Pasigueño, ito ang latest na balita. Nagsilbing makasaysayang araw para sa tatlumpung residente ng Napico Homeowners Association matapos silang pagkalooban ng kani-kanilang land title, isang dokumentong matagal na nilang hinihintay at ipinaglaban. Sa simpleng seremonya kaninang umaga, personal na tinanggap ng mga benepisyaryo ang kanilang mga titulo bilang patunay na opisyal at legal na silang may-ari ng lupang matagal na nilang tinitiran.
Ako po si Opelia Diaz, presidente po ng N A H A nine A.
Ang tanong naman sa akin, ako, nakita ko sa mga awarding, ay medyo sila
Ah,
Kwento niyo po kung ano nangyayari.
naasam-asam bawat buwan.
ngayon po ay pinagdiwang namin ang Kapaskuhan at mag, ah, mag-award po kami ng titles, awarding of titles.
Pinagpromitas nila, magbayad sila. So in short, we follow what we say, what we say, and
Meron din po Christmas party.
Meron din Christmas party at saka General Assembly.
ano bunga noon, ba?
Opo, title ng mga
Araw, ang bunga itong pagbayad nila ay nasa kanila na ang pangalan ng titulo ng lupa kung saan ay ito ang ang titulo, Ngiting Tagumpay.
Napakahalaga po sa mga miyembro ito dahil matagal na namin inasam-asam na magkaroon kami ng uh, titles sa mga lupain namin.
Again, ang sigaw natin sa mga kasamahan na iba pang hindi nagbayad ay at saka hindi pa nagkulipid, follow what we say and follow what we do. Diba? Kasi ang titulo nito ay isang pagpatunay na yung lupang inyong tinitirhan ay sa inyo ng pangalan. Maraming salamat po.
At pagkalooban mo siya ng kalakasan, Panginoon, sa katatagan, Lord God, divine protection, Panginoon.
Nagpahayag naman ng suporta at pagkilala ang uh, opisyal ng uh, lungsod at ganoon din spotted nga rin ang ilang mga opisyal katulad ni Congressman Roman Romulo at ni Konsehal Boy Raymundo.
Bawat isa sa atin, Panginoon, sa iyo po, Lord, pinapagkatiwala ang oras na ito hanggang matapos tayo sa ating fellowship, Panginoon, dalangin ko, Lord.
Uh, para sa pamilya, ang hawak nila ang land title ngayon ay hindi lamang dokumento, kundi simula na panibagong pag-asa at mas matatag na kinabukasan.
Okay. Congratulations sa inyong lahat. Ayan. Okay. Next.
Ako si Monching para sa latest ng iNews Pasig, Balita Buhay Pasigueño.
Norma Istenia.